May mga kwento sa baryo na hindi mo basta makakalimutan. Yung tipong pag narinig mo, kahit tapos na, dadalhin mo pa rin hanggang pagtanda. Pero paano kung ang kwento ay hindi lang basta kwento? Paano kung ang taong pinag-uusapan ay kadugo mo mismo? At paano kung totoo ang sinasabi nilang, ang lolo mo raw dati ay isang mangkukulam? Hindi ito haka-haka lang dahil may nawawala sa loob ng bahay namin. At ngayon, oras na para buksan ang sikreto. Ako si Ka Elias, at dito sa channel na ito, tinatalakay natin ang mga alamat, misteryo, at paniniwala ng ating bayan. Mula sa kababalaghan hanggang sa mga kwentong hindi basta isinusulat sa libro. Ngayon, samahan niyo ako sa isang kwento ng pamilya, kababalaghan, at isang bahay na may itinatagong lihim. Lumaki ako sa isang lumang bahay sa probinsya ng Quezon. Semento ang pundasyon pero kahoy ang dingding, may mga lumang bintanang gawa sa kapis, at sa ilalim ng bubong ay may mga sari-saring lumang gamit na parang hindi pa naibaba mula noong panahon ng Hapon. Sa gitna ng bakuran, may puno ng santol na sinasabi ng mga kapitbahay ay tanim pa ng lolo ko bago siya mamatay. Si Lolo Gorio. Sa baryo, kilala siya bilang tahimik pero may kakaibang aura. May mga taong nagsasabing marunong daw siyang maggamot ng sugat gamit lang ang bulong. Pero may iba na nagsasabi na hindi lang daw panggamot ang alam niya, kundi pati pangkulam. Bata pa lang ako, naririnig ko na ang mga chismis na yon, pero hindi ko masyadong pinapansin. Para sa akin, lolo ko lang siya. Hanggang isang gabi, nagbago ang lahat. Kaarawan ko noon, twelve years old ako. Naghanda si nanay ng pansit at sopas, may ilang kapitbahay na dumating. Habang naglalaro kami sa sala, biglang napansin ni nanay na nawawala ang maliit na kahon na gawa sa kahoy. Yung kahon na laging nakapatong sa ibabaw ng aparador. Hindi iyon ordinaryong kahon dahil may nakaukit na kakaibang simbolo sa takip. Hindi iyon pinapagalaw kahit sino sa bahay. Sabi ni tatay, baka nahulog lang o nailagay sa ibang lugar. Pero nakita ko sa mukha niya na parang may takot. Kinagabihan, hindi ako makatulog. Ramdam ko na parang may naglalakad sa pasilyo sa labas ng kwarto ko. Hindi ito yung tunog ng tsinelas o paa ng tao. Para itong mabigat na hakbang na parang humahaplos sa sahig ng kahoy. Kinabukasan, tinanong ko si nanay tungkol sa kahon. Sabi niya, huwag ko raw masyadong intindihin at baka daw nadala lang ng daga o kung ano. Pero paano mangyayari yon kung mas malaki pa sa ulo ng daga yung kahon? At bakit parang lahat sa bahay ay iwas mag-usap tungkol dito? Isang linggo ang lumipas, may mga kakaibang nangyari. Nawawala ang ilang gamit, mga kutsara, pitaka ni tatay, at minsan pati ang mga maliliit na laruan ko. Walang basag na bintana, walang sirang pinto. Para bang may nakikita sila pero hindi sinasabi sa akin. Isang hapon, naglalaro ako sa bakuran nang mapansin ko ang isang matandang babae na nakatayo sa gilid ng kalsada, nakatingin diretso sa bahay namin. Hindi ko siya kilala pero ramdam ko ang bigat ng tingin niya. Lumapit siya ng kaunti at mahina pero malinaw ang sinabi.
May babalik na, bata. At pag bumalik yon, siguraduhin mong hindi ka nag-iisa, sabi ng matandang babae. Paglingon ko ulit, wala na siya. Pagbalik ko sa bahay, nakita ko si tatay sa ilalim ng puno ng santol, parang may hinuhukay. At sa tabi niya, nakalagay ang nawawalang kahon. Pero sa halip na takpan ulit, binuksan niya ito. At doon nagsimula ang totoong kwento kung bakit sinasabi nilang mangkukulam ang lolo ko. Kung gusto niyong malaman kung ano ang laman ng kahon, at kung paano nito binago ang takbo ng buhay namin, huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe para lagi kayong updated sa mga kwento ni Ka Elias. Pagbukas ni tatay sa kahon, sumalubong agad ang amoy ng pinagsamang lumang papel at parang sinunog na dahon. Hindi ito amoy na nakasanayan sa bahay, mas mabigat, mas matapang, at parang may kasamang kakaibang kiliti sa ilong na hindi ko maipaliwanag. Sa loob ng kahon may tatlong bagay. Una, isang maliit na bote na gawa sa madilim na salamin, parang bote ng langis, pero may lamang kulay itim na parang usok na nakulong sa loob. Pangalawa, isang piraso ng puting tela na may mantsa ng pulang parang dugo, tinupi ng maayos at nakatali ng pulang sinulid. At pangatlo, isang lumang larawan, sepia ang kulay, ng isang lalaking payat na nakasuot ng lumang barong, at nakatitig ng matalim. Hindi ko siya kilala, pero ramdam ko ang lamig ng tingin niya kahit sa litrato. Napatingin si tatay sa akin. Parang gusto niyang magpaliwanag pero may pumipigil sa kanya. Pinikit niya ang kahon at huminga ng malalim. Sabi niya, huwag na huwag ko raw bubuksan ito mag-isa. May dahilan kung bakit tinago ito ng lolo ko. At higit sa lahat, huwag daw akong lalapit sa puno ng santol kapag mag-aalas diyes na ng gabi. Kinagabihan, hindi ako mapakali. Ang ingay ng mga kuliglig sa labas, at minsan may tilaok ng manok kahit hating gabi na. Alam ko, mali, pero bumangon ako. Dahan-dahan akong lumabas ng kwarto, hawak ang maliit na flashlight na binigay sa akin ni tatay. Pagdaan ko sa sala, naroon ulit ang kahon, nakapatong sa lamesa. At gaya ng alam mo na mangyayari sa mga kwento, tinukso ako ng kuryosidad. Dahan-dahan kong binuksan ang takip. Pero pagangat ko, may maririnig kang mahina pero malinaw na bulong. Hindi ito galing sa loob ng bahay. Para itong bumabalot mula sa labas, parang hangin na may kasamang boses. Hindi ko maintindihan ang sinasabi, pero paulit-ulit ito. At habang nakikinig ako, parang may dumaan sa gilid ng bintana. Isang anino, mabilis at masyadong mababa para maging tao, pero masyadong malaki para maging hayop. Napaatras ako, napalakas ang tunog ng kahon nang bumagsak ang takip. Biglang bumukas ang ilaw sa kusina. Nandoon si tatay, hawak ang itak. Hindi niya ako pinagalitan, pero kita sa mukha niya na galit siya hindi dahil binuksan ko ang kahon, kundi dahil parang may nangyaring hindi dapat mangyari. Sabi ni tatay, kaya daw may nawawala sa bahay, hindi dahil may magnanakaw. May isang bagay na hindi mata ng tao ang naghahanap.
At bawat gamit na nawawala, may kaugnayan sa isang ritual na hindi dapat natuloy. Bago siya umalis pabalik sa kwarto, huminto siya at tumingin sa akin. Sabi ni tatay, "Anak, hindi lahat ng dugo sa pamilya ay dapat mong ipagmalaki. May mga kasaysayan na mas mabuting nananatili sa dilim." At doon ko unang naramdaman na parang may ibang presensya sa bahay, hindi lang basta multo, kundi isang bagay na matagal ng parte ng dugo namin. Kinabukasan, maaga akong nagising. Tahimik ang bahay, masyadong tahimik para sa isang Sabado. Wala si nanay sa kusina, wala si tatay sa bakuran. Ang naririnig ko lang ay yung mahina at mabagal na pagaspas ng dahon ng santol sa labas. Parang sinasadya ng hangin na magdala ng tunog papunta sa loob. Paglabas ko sa pintuan, andun si tatay. Nakatayo siya sa ilalim ng puno ng santol, nakatingala, para bang may kausap. Hindi ko makita kung sino ang nasa taas pero ramdam ko na hindi lang basta hangin ang gumagalaw sa mga sanga. Tinanong ko siya kung sino kausap niya pero hindi siya sumagot. Parang nagulat pa nga siya na andoon ako. Pinapasok niya agad ako sa bahay at sinabing huwag na huwag daw akong lalabas ng bahay nang hindi niya alam. Habang kumakain kami ng tanghalian, biglang kumatok si Aling Pilar, isang matanda na kapitbahay. May dala siyang bayong na puno ng mga dahon at ugat. Pagpasok niya, hindi na siya nagsayang ng oras. Sabi niya kay tatay na narinig na daw niya ang mga bulong kagabi, at kung hindi kami mag-ingat, baka bumalik ang isang bagay na dapat ay matagal nang nawala. Doon ko nalaman mula kay Aling Pilar ang kwento ng lolo ko. Bata pa raw si Lolo Gorio, kilala na siya sa baryo bilang taong marunong sa mga halamang gamot, pero hindi lang yun ang alam niya. Marunong daw siya ng kulam, at minsan ginagamit niya ito para parusahan ang mga taong may atraso sa kanya. Pero hindi raw siya basta masamang tao. Ang problema, napasok siya sa isang kasunduan na hindi niya tuluyang tinapos. May tinawag daw siyang espiritu para tumulong sa kanya sa isang malaking problema noong panahon ng giyera. Bilang kapalit, kailangan niyang alagaan ang espiritu na iyon at bigyan ng mga gamit na mahalaga sa tao. Kaya daw nawawala ang mga bagay sa bahay ngayon. Hindi magnanakaw ang kumuha, kundi yung espiritu na pinakawalan ng lolo ko. Kaya pala, bawat gamit na nawawala ay hindi basta ordinaryo. Yung pitaka ni tatay, may picture nila ni nanay noong unang nagkakilala sila. Yung kutsara, regalo noong kasal. Yung laruan ko, bigay ni lolo bago siya mamatay. Lahat may sentimental na halaga. Sabi ni Aling Pilar, kapag nakumpleto ng espiritu ang koleksyon ng mga gamit na may halaga sa puso ng pamilya, babalik ito para kunin ang isa pang bagay na mas mahalaga. At doon ko narinig ang unang beses ang sinabi niya na hindi ko makakalimutan.
"Anak, kapag hindi niyo natigil, baka ang kukunin na sa susunod ay hindi gamit, kundi tao." Sabi ni Aling Pilar. Kinagabihan, hindi ko alam kung guni-guni lang, pero habang nakahiga ako, naramdaman ko na parang may malamig na hangin na dumaan sa paa ko. At mula sa labas ng bintana, nakita ko ang anino ng puno ng santol. Pero hindi ito yung karaniwang anino na galaw lang ng dahon. Para itong may taong nakaupo sa sanga, nakatingin sa akin. Pagbangon ko para tingnan, wala na ito. Pero mula sa ilalim ng pintuan ng kwarto ko, may dumaan na anino papunta sa sala. Hindi ko alam kung dapat akong sumigaw o magdasal. Pero sigurado ako, hindi lang gamit ang nawawala sa bahay namin, kundi pati kapayapaan. Kinabukasan, halos walang nagsasalita sa bahay. Parang lahat kami may gustong sabihin pero natatakot magbukas ng bibig. Si tatay, abala sa pag-ukit ng kung anong simbolo sa isang piraso ng kahoy. Si nanay, walang tigil sa pagdarasal habang hawak ang lumang rosaryo na namana pa daw niya sa lola niya. Lumapit ako kay tatay para tanungin kung para saan yung inukit niya. Sabi niya, protection daw yon. Hindi lang basta ordinaryong ukit, kundi simbolo na ginamit ng lolo ko noon para pigilan ang espiritu kapag nagiging agresibo na ito. Sabi niya, ngayong gabi, kailangan naming maghanda. Bago magtakip silim, dumating ulit si Aling Pilar. May dala siyang bote ng langis na amoy matapang, parang pinaghalo ang bawang, luya, at kung ano pang hindi ko ma-identify. Pinahiran niya ang mga bintana, pintuan, at pati paligid ng puno ng santol. Sabi niya, hindi para paalisin ang espiritu, kundi para pigilan itong makalapit sa bahay. Habang ginagawa namin yon, biglang humangin ng malakas kahit walang bagyo. Ang mga dahon ng santol, kumakalansing na parang may humahampas sa kanila mula sa loob. Para bang may gustong bumaba mula sa taas. Pagdating ng alas nuwebe, nagsindi si tatay ng tatlong kandila sa gitna ng sala. Kailangan daw naming maghintay hanggang mag-alas diyes, kasi iyon ang oras na pinakamalakas ang koneksyon ng espiritu sa mundo ng tao. At nang tumama ang alas diyes, doon ko narinig ulit yung mga bulong. Hindi lang mula sa labas ngayon, kundi parang galing sa lahat ng sulok ng bahay. Mabagal, paulit-ulit, pero ngayon mas malinaw. Sinasabi nito ang apelyido namin. Biglang napundi ang isang kandila. Kasunod noon, may kaluskos mula sa kusina. Pumunta si tatay hawak ang itak, ako naman sumilip mula sa gilid. At doon ko nakita, isang anino na hindi dapat nandun. Masyadong matangkad para maging tao, masyadong manipis para maging normal na nilalang. Parang usok na may hugis, at sa gitna ng mukha nito, may dalawang mata na tila apoy pero kulay asul. Hindi ito sumugod, pero nagsimulang maglakad papunta sa aparador. Hinila nito ang drawer at kinuha ang isang maliit na kahon, yung kahon kung saan nakatago ang singsing ng kasal ni nanay. Sabi ni tatay, huwag kang lalapit.
Pero hindi ko napigilan ang sarili ko. Tumakbo ako at tinangkang agawin ang kahon mula sa espiritu. At sa mismong sandaling mahawakan ko ito, parang nilamon ako ng lamig. Hindi malamig na parang aircon, kundi lamig na pumapasok sa buto. Nawala ang ilaw sa buong bahay. Ang huling nakita ko bago magdilim ay yung puno ng santol sa labas, gumagalaw ang mga sanga kahit walang hangin, at mula sa taas nito, may nakabitin na parang mahaba at maitim na tela na unti-unting bumababa papunta sa lupa. Pagmulat ko, nakahiga na ako sa sahig, hawak pa rin yung kahon. Si tatay at si Aling Pilar nag-aayos ng mga kandila. Sabi ni tatay, muntik na raw akong madala. Pero ang mas kinilabutan ako, sabi ni Aling Pilar, hindi pa tapos ito. Ang espiritu, hindi nakuha ang gusto niya. At kapag hindi ito nakakuha sa loob ng tatlong gabi, maghahanap ito ng mas mahalagang kapalit. Pagkasabi ni Aling Pilar na hindi pa tapos ito, tumingin siya diretso sa akin. Parang may gustong sabihin pero hindi niya masabi sa harap ni tatay. Nang mailabas na ako sa sala para magpahinga, sumunod siya sa akin sa kwarto. Mahinang boses ang ginamit niya. Sabi niya, "Bata, ikaw ang pinili ng espiritu hindi dahil ikaw ang pinakabata, kundi dahil ikaw ang may pinakamatibay na koneksyon sa lolo mo. Ibig sabihin, kung gusto nating tapusin ito, ikaw ang kailangang humarap sa puno ng santol." Kinabahan ako, pero sa isang parte ng isip ko, parang gusto ko na ring malaman ang totoo. Hindi ko alam kung dahil curious ako, o dahil ayoko nang mamuhay sa bahay na parang binabantayan ng kung sino o anong nilalang. Pagdating ng alas onse ng gabi, habang natutulog si nanay, pinalabas ako ni tatay at ni Aling Pilar sa bakuran. Tahimik ang paligid, maliban sa mga kuliglig at paminsang lagapak ng dahon sa lupa. Pero paglapit namin sa puno ng santol, iba na ang itsura nito. Hindi na ito yung puno na kinalakihan ko. Ang balat nito parang kumikilos, may mga hugis na tila kamay na lumalabas saglit tapos nawawala. Sa taas, may anino ng isang tao na nakaupo pero hindi malinaw ang mukha. At sa paligid ng puno, nakakalat ang mga gamit na nawala sa bahay, pitaka ni tatay, kutsara, laruan ko, at ang singsing ni nanay. Sabi ni tatay, kailangan daw ilagay ko sa paanan ng puno ang kahon na hawak ko kagabi, pero bago ko gawin, magdasal ako ng buong pangalan ko at pangalan ng lolo ko. Para daw malaman ng espiritu na handa akong tapusin ang kasunduan. Nang sinimulan ko ng magdasal, parang lumakas ang hangin. Yung anino sa taas ng puno, unti-unting bumaba. At habang papalapit, mas malinaw kong nakikita ang anyo niya. Payat, mahaba ang mga braso, at parang gawa sa usok na nangingitim. Pero ang pinaka nakakatakot, yung mukha niya ay kapareho ng lolo ko pero walang mata. Hindi ko alam kung iyak o sigaw ang lumabas sa bibig ko. Pero itinuloy ko ang dasal. Sinabi ko ang buong pangalan ko at ng lolo ko. Sa huling parte ng pangalan, biglang huminto ang hangin at narinig ko ang boses, pero malinaw na malinaw. "Bakit mo tinatapos, apo?" Sabi ng boses na yon.
Napaluhod ako. Sabi ko, kasi gusto ko nang matapos ito. Hindi ko na kaya yung takot. Gusto ko nang bumalik sa normal ang bahay at pamilya ko. Tahimik saglit. Tapos, parang huminga ng malalim yung espiritu, at isa-isang naglaho ang mga gamit mula sa paligid ng puno. Naiwan lang yung singsing ni nanay at laruan ko. Kinuha ito ni tatay at iniabot sa akin. Sabi ni Aling Pilar, hindi pa ito tanda ng tuluyang pagtatapos. Pero magandang senyales na handang makinig ang espiritu. Ang problema, sa huling gabi ng kasunduan, doon daw lumalabas ang tunay na presyo para sa kapayapaan. At sa loob-loob ko, ramdam ko na baka hindi gamit ang hihingin nito sa huli. Ang huling gabi ay dumating na parang mabagal pero mabilis din sa buong maghapon, walang lumabas sa bahay. Para kaming mga preso na naghihintay ng hatol. Si nanay, tahimik lang at yakap-yakap ang rosaryo. Si tatay, paulit-ulit na inukit yung simbolo sa mga piraso ng kahoy at idinikit sa bawat pinto at bintana. Si Aling Pilar naman, abala sa paghalo ng kung anong pulbo sa tubig, parang may iniihanda para sa laban. Bago mag alas diyes, tinawag ako ni tatay sa sala. Hawak niya yung kahon na una kong nakita sa aparador. Sabi niya, anak, ngayong gabi, baka hindi na tayo lahat magkasama bukas. Pero kahit anong mangyari, huwag kang lalapit sa puno hanggang hindi ko sinasabi. Parang kumirot yung dibdib ko sa sinabi niya. Hindi ko alam kung anong ibig sabihin, pero ayoko nang marinig yung mga salitang yun ulit. Pagsapit ng alas diyes, nagsimula na. Lumakas ang hangin, pero imbes na galing sa labas, parang galing mismo sa loob ng bahay. Ang mga ilaw, isa-isa nang nagpatay-patay. Yung tatlong kandila sa gitna ng sala, nanginginig ang apoy na parang sinusubukan patayin ng hangin. At doon ko ulit narinig yung boses, mas malinaw, mas mabigat, at parang galing sa ilalim ng lupa. Ibabalik ko lahat kapalit ng isa. Sabi ng boses. Napalunok ako. Lumingon si tatay sa akin, sabay sabi, huwag kang sumagot. Pero bago pa kami makagalaw, biglang bumukas ang pintuan sa likod ng bahay. Malinaw kong nakita ang hugis ng espiritu sa labas, nakatayo sa ilalim ng puno ng santol. Sa paligid nito, nakalutang lahat ng gamit na kinuha, mula sa pitaka hanggang sa mga laruan, pati yung lumang litrato sa kahon. At doon lumapit sa amin si Aling Pilar. Mahinang sabi niya kay tatay, hindi gamit ang kukunin niya, tao ang gusto niya. At kung ayaw natin na ikaw o si nanay ang kunin, kailangan may kusang mag-alay. Nagulat ako nang biglang lumapit si tatay sa pintuan. Sabi niya, kung tatapusin nito ang sumpa, ako na lang. Sumigaw ako, pero hinawakan ako ni Aling Pilar para hindi makalapit. Bumaba si tatay papunta sa puno. Yung espiritu, hindi gumalaw, pero yung mukha nito, parang ngumiti kahit wala itong bibig. Nagtagpo sila sa ilalim ng santol. Doon, narinig ko ulit yung malakas na hangin, at kasunod nun, isang liwanag na dumaan sa pagitan nila. Tapos, parang usok na hinihigop, unti-unting nawala yung espiritu.
Nang tumahimik na ang paligid, tumakbo ako papunta sa puno. Pero wala na si tatay. Ang naiwan lang sa lupa ay yung kahon, bukas na at wala nang laman. Sabi ni Aling Pilar, tinanggap na ng espiritu ang alay at tapos na ang kasunduan. Pero may isang bagay siyang sinabi na hindi ko malilimutan. Hindi lang gamit ang nawala sa bahay niyo, bata. Ngayon, pati alaala mo sa kanya unti-unti na ring mawawala. At totoo nga. Sa mga sumunod na taon, mahirap kong maalala ang mukha ni tatay. Hindi ko na rin masyado maalala ang boses niya. Ang natira lang ay ang puno ng santol, tahimik sa bakuran, na para bang may bantay na hindi na umaalis. Hanggang ngayon, kapag bumabalik ako sa lumang bahay, ramdam ko pa rin na may nakatingin mula sa taas ng puno. At minsan, pag tahimik na tahimik, parang naririnig ko ang boses ni tatay. Anak, tapos na, pero huwag mong hayaang magsimula ulit. At ayan ang kwento ng lolo kong sinasabing mangkukulam, ng mga gamit na nawawala, at ng puno ng santol na naging bantay sa bakuran. Kung totoo man o hindi ang kulam, o kung may paliwanag man ang lahat ng nangyari, may isang bagay akong sigurado. May mga kasaysayan sa pamilya na hindi mo basta mabubura, kahit papilitin mong kalimutan. At minsan, ang pinakamabigat na mana ay hindi lupa o pera, kundi ang mga lihim na nakatali sa dugo mo. Kaya mga kaibigan, kung may lumang gamit o puno sa bakuran nyo na sinasabing may kwento, pakinggan nyo. Baka may gustong ipaalala sa inyo bago pa mahuli ang lahat. Ako si Ka Elias, at dito sa ating channel, patuloy nating tatalakayin ang mga alamat, misteryo, at paniniwala ng ating bayan. Kung nagustuhan mo ang kwento ngayong gabi, huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe, at pindutin ang notification bell para lagi kang updated sa susunod nating mga kwento. Hanggang sa muli, at mag-iingat kayo lalo na kung may mga bagay na nawawala sa bahay niyo.